Ang mga babae, minsan mahirap talaga intindihin. Kaya for this video, I'm gonna give you some lines ng mga girls and kung ano talaga ang ibig sabihin nila. Kapag nagpapaalam ka at sinabi ng babae na ikaw bahala, ibig sabihin nun, ayaw niya, wala kang choice, alam mo na nga na hindi siya papayag, nagtanong ka pa. Kapag tinanong ka ng babae kung bakit mo nilike yon, ibig sabihin niya, i-unlike mo na kung ayaw mo ng issue. Kapag may pinakita siya sa iyong picture ng magandang babae, tapos tinanong ka niya kung maganda ba siya, tinetesting ka lang niya. Ibig sabihin nun, mas maganda ba siya kaysa sa akin, kaya dapat ang sagot mo, mas maganda ka pa rin. Kapag tinanong ka niya, pumayat ba ako? Ibig sabihin nun, nag-e-exercise siya, nagda-diet siya, nag-e-effort siya, kaya dapat ang sagot mo, oo nga no, pumayat ka. Kapag magkasama kayo at sinabi niyang, uuwi na ako, ibig sabihin nun, ihatid mo daw siya. Pag tinanong ka ng babae, aalis ka. Four questions yon. Saan ka pupunta? Anong oras ka babalik? Anong gagawin mo ron? At sino yung mga kasama mo? Kapag sinabi niya na, sige, doon ka na sa mga kaibigan mo, ibig sabihin nun, huwag ka nang umalis, stay and get inside. Kapag sinabi ng babae, isa pa, ibig sabihin nun, huwag ka na daw umisa, tumigil ka na. Kapag nagluto siya at tinanong ka niya kung masarap ba, ibig sabihin nun, pinaghirapan niya, purihin mo naman daw. Kapag nasa labas kayo at sinabi ng babae, ako na magbabayad, ibig sabihin nun, makipag-unahan ka na, gumastos ka. Kapag niyayaya mo siya at sinabi niyang, saka na lang, ibig sabihin nun, konting pilit pa. Kapag nagkita kayo at sinabi niya, pogi mo naman, ibig sabihin nun, ba't nakaporma ka, anong meron, pinagdududahan ka na. Kapag nag-e-explain ka at sinabi niya sa'yo, ewan ko sa'yo, ibig sabihin nun, may ginawa kang mali, isipin mo yung ginawa mo, may kasalanan ka, at aminin mo na kasi alam na niya. Kapag nag-aaway kayo at sinabi niyang tigilan mo ko, ibig sabihin nun, galit na siya, tumigil ka na at delikado ka na. Pero sabi nga nila, ang mga babae parang abstract painting. Kahit minsan ang hirap intindihin, maganda pa rin tignan.